Guys, dito pala kami sa labas ng boarding house. So may taga NSO dito. So NSA na to ngayon, di ba? So <clears throat> timing, sila na po yung lumapit sa amin, yung mga seaman, nagkumuha na po ng National ID. So sila po yung in charge, yung taga NSA na <clears throat> mag-process ng National ID po sa lahat ng Pilipino dito sa bansa natin. So timing po din na may nagrally, yung maraming mga pulis, oh, yung mga fresh graduate. Yun ang <clears throat> nagpigil sa mga nagrally kasi gusto nila pumasok doon sa Mendiola. Eh bawal doon na papasok po sila kasi maka-cause po ng traffic. So konti lang po yung nagrally dito sa may bandang KFC. So hindi po natin makita kasi tinakpan po ng mga pulis at saka may mga harang po. So dito yung LRT station papuntang Cubao po yan. So ito po yung lugar namin sa Recto, kung saan dito po tayo nakatira, dito sa boarding house po natin dito sa gilid ng nag-ano ng National ID po sa NSA o NSO. So ito po yung tawiran namin kung papunta kami po doon sa Quiapo Church. <clears throat> So dito banda dito sa gilid, ito po yung UE. So yun, nakaabang lang po kami doon, nakatingin habang naghintay po sa tawag namin sa National ID kung saan po yung information po natin. I-verify po sa computer po nila, tsaka i-print out. So kung makita po natin dito, marami din nakapila, mga seaman po yan lahat. Pati po ng mga pulis din, kumuha na rin po ng National ID. So importante po yan guys, yung National ID. Kasi balang araw magamit po natin yan. At saka sa ano, pang valid ID na rin po, magamit po natin yan. Yung National ID na yan. Balang araw magamit po din natin yan. So kumuha na rin tayo, hindi po basta-basta ma-release po yan. Mga dati, yung mga ibang seaman dito, yung kumuha, o yung unang kumuha pa sa amin, 1 year na po daw, hindi pa dumating yung National ID. Walang problema yan pag matagal nila i-release. Basta may hinihintay po tayo <clears throat> na ID sa galing po sa gobyerno natin. Eh, bawat transaksyon, malay natin, bawat transaksyon na po yan na po ang hingiin ng ID, wala na pong iba. Dumating po na panahon na yan. So, tingin-tingin lang po tayo dito, nagbibideo. Wala po tayong ibang makontent eh sa YouTube channel po natin. So, ito po yung City Police sa Quezon City. Itong mga police na to no makita po natin. Yun po ang mga fresh graduate na mga pulis. So, wala po yung armas kasi ano lang po yan sila. Tagapigil lang po sa mga <clears throat> Nagproprotesta po. Ewan ko kung anong pinoprotesta nila. Hindi po marinig natin kasi malayo po sila. So bumalik po tayo dito sa National ID habang nakita ko po tong crush po natin. Yun oh, nakaparking sa gilid. Kailan po tayo makabili siguro niyan? Ito, mga chicks po yan ng mga pulis. Marami po mga babaeng pulis ngayon eh. Oh, yan, mga babae po yan, may makita natin. Hindi naman po siguro lahat mga tomboyish to eh. Hindi naman siguro tomboy to lahat. May iba, mga gwapa eh, mga may itsura yung ibang pulis. <clears throat> Kaya ito, nakaharang po sila ngayon. Habang may rallyesta po dito sa Recto. Kaya gusto nilang pumasok doon sa Mendiola, eh, hindi po nila <clears throat> pinapasok kasi makakos po ng traffic. So hanggang alas 12 po siguro ito matapos. Matagal din yung rally na yan eh. Nung nakaraang linggo, mayroon din po eh. So itong Recto po pala guys, at saka papuntang Mendiola, U-Belt po to. So dami pong mga university na paaralan po dito, nakaikot. Kaya po tinawag na U-Belt. Daming eskwelahan po dyan. Tsaka hindi na po ako umalis dito simula po nung nag-apply po ako 2017, anong year yun? 2016 kasi nakasakay ako 2018 eh. Dito na po ako. Dito na po ako nakatira. Kaya hindi na po ako, nasanay na po ako dito sa lugar na to. Kaya hindi na po ako umalis kasi malapit lang po sa Quiapo. Kung pupunta kayo ng Cubao, eh, malapit lang din po sa Cubao. Sentro po kasi ito eh, yung Recto. Papunta ka ng Divisoria o papunta ka ng SM Fairview o kung saan. Marami po mga mall dito na malapit lang po sa Recto. Tsaka pag mag-jogging ako minsan sa Malacanang, malapit lang to sa Malacanang eh. Kaya yung mga taong yan gusto doon papasok doon sa Malacanang. Kaya pinipigilan, dito pa lang pinipigilan na po sa Recto. Malapit lang po to yung ano dito, yung Malacanang. Mga ilang kilometers lang po. No, makita mo dyan pag may klase dito kasi ngayon bakasyon. So wala kang makita masyadong tao. Eh, umuwi sa probinsya yung mga estudyante kaya medyo tahimik tong lugar dito ngayon. Marami lang tao kasi may nag-strike. So may mga maraming mga pulis po nakaabang. So siguro mga fresh graduate po itong mga pulis na to eh, mga baguhan. Saka bawal po nila magdala ng sidearm pag may mag-rally. Kasi iwas na po sa kung anong dapat mangyari na hindi dapat mangyari.
Malay, baka mabaril mo pa yung mga ano dyan, rallyista pag minsan yung mga nagrally dyan, mga war freak eh. Itulak pa yung mga pulis o babatuin. Eh baka mabaril, kaya bawal po yung baril dalhin sa pulis pag yung tagapigil po ng magrarally. Yan po ang boarding house namin yung makita nyo. Yung tapa dito sa gilid, yung gilid ng puti na building. Yan po ang, ito po yung UE. Tapos yung ano niyan, isa lang po may-ari dito sa boarding house namin. Yung makita nyo na building na puti, isa lang po yung may-ari niyan. So bumalik po tayo dito, baka tawagin po tayo, kaya hindi ako lumayo. Tawagin po tayo kahit tayo na po kasunod niyan eh. Yun, ako na po yung kasunod niyan. Ito, may machine po sila. Eh, dito po yung lahat ng information nyo. Pangalan, address, kung saan po i-mail po yung National ID. So, ngayon, madali na lang daw po yung National ID kunin. Mga siguro 3 months na lang po, hindi na aabot ng isang taon. Mabilis na po daw makuha. So, tingnan po natin kung gaano kabilis yung gobyerno po natin ngayon gumalaw. Kung may pagbabago na po ba yung sistema nila. So, pagkakataon na po to sa amin kasi lumapit na po dito sa ano eh, boarding house. Tsaka barangay chairman po yung nag ano sa boarding house namin. Kaya siya yung nag-alok sa amin na magpa-national ID na po kami. Mabait din kasi po yung ano dito eh, yung barangay chairman na may-ari ng boarding house. So shout out pala sa taga Recto dyan. Dito kaya ito yung ano ngayon, June 12. So ito po yung pangyayari ngayon sa Recto. Ano ngayon eh, holiday, di ba? Holiday ngayon eh. Hindi pa ba Independence Day ngayon? So ito, yung babae na yan, nagwala yan, nagwild, sumisigaw-sigaw kasi sayang daw yung mga lisensya sa mga pulis kasi yung mga tauhan niya hindi daw pinapasok. Iwan ko kung napraning ba tong babaeng to, may tuyo, may sayad o kasi mga tauhan daw niya yung nag-strike eh. Kaya yun, nag-abang-abang habang pong nag-abang po tayo sa tawag po natin dito sa NSO. So nagawa na po rin ako ng content kasi wala po akong ma-upload sa ano tawag nito para ma-update ko lang po yung YouTube ko. Kasi hindi Naghang na po yung cellphone ko. Sino na, baka may mag-sponsor po sa atin dyan. Baka naman. Eh, ito yung ano, crush ko. Binalikan ko talaga. Oh, kita niyo naman yung mukha niyan. Napaka choy-choy. Ang ganda talaga ng ADV, no? Kailan kaya? Sige lang, sipag at tiyaga kailangan yan. Kasi may presyo yan eh, pricey yan eh, 160,000. Hindi yan basta-basta mabili o maano mo. Kailangan mo yan pag-ipunan. Maliban lang kung malaki yung sahod mo, yon. Maka-cash out ka talaga niyan. Pero subukan natin. Malay natin, sa balang araw sa atin din maka-own din tayo ng motor na yan. Kasi yun ang pangarap natin. So bumalik-balik po ako dito lang ako sa gilid ng NSO. Kasi taga-process kasi baka tawagan po tayo. Tsaka ba yung valid ID na kailangan nila yung 10 number out 10, ay sorry, 10 ID. Yung Pag-ibig hindi po nila i-accept eh. Yung driver's license pwede yan. Pwede po yung driver's license. May pinipili po sila na ID na i-ano nila. So sa akin na po to. Kailangan pag alis mo, kailangan i-check mo yung mga personal information mo dyan kasi i-print out po nila yan. Yung copy na yan, yun ang pag-claim mo kasi pupunta doon sa inyo, kailangan